Ang Gilingang Bato ni Edgardo M. Reyes. Sa kwentong ito ay sinasalaysay ng bunsong anak ng pamilya ang kanilang buhay. Ayon sa kanyang nagisnan na nilang magkakapatid, si Kuya panganay sa kanila at 17 taon noon si Ate, si Dico, si Ditse, saka ang bunso na nagsasalaysay, ang gilingang bato. Ayon sa kanya, ang gilingang bato na ginagamit ng kanilang ina na si Aling Trining sa paghahanap buhay ay minana niya kay Impo na sinasabing isang mahusay na magsusuman sa buong San Fermin. Si Aling Trining ang tanging nagmana ng talino sa paggawa ng puto sa kanilang magkakapatid. Hindi niya malaman kung gaano kahusay ang kaniyang ina sa paggawa ng puto dahil rin sa araw-araw na itong natitikman. Ngunit sa kanyang pag-iisip, siguro ay sawa lamang siya sa pagkain nito. Ang pangkabuhayan ng kanilang ina ay hindi sandigan ng kabuhayan nila, bagkus ay ang kabuhayan ng kanilang ama na nagpapanday. Ang biglaang pagkamatay ng kanilang ama dahil sa pagsabog ng appendicitis, biglang nanakit ang tiyan ng ama na akala nila'y mawawala rin pag naglaon. Nagpasya itong magpadala sa ospital, ngunit sa daan pa lang ay sumabog na ang appendicitis nito. Noon, nagpuputo lamang si Aling Trining kapag may nagpapagawa sa kanya. Kadalasan tuwing may nagnanais magregalo o maghanda sa tuwing may pista o kasalan o ibang okasyon na may handaan. Ngunit nang namatay ang kanilang ama, wala na silang ibang pagkukunan ng hanap buhay o pagkakakitaan. Kaya napilitan silang magkakapatid na magtulong-tulong upang matugunan ang kanilang pangangailangan. Ang kanyang mga nakakatandang kapatid ay nagtulong sa isang pwesto upang magtinda ng puto bumbong at bibingka sa kanto. Si Ditse naman ay nakapwesto sa palengke tuwing umaga. At sa hapon naman ay naglilibot. Si Dico naman ay karaniwang tinda ay butse at palitaw. At ang bunso naman ay naglalako ng gorgoya. Nang minsan siya ay naglako, ay napaaway siya dahil sa panunukso ng mga bata sa lansangan. Nang umuwi siyang may mga pasa, ay pinagsabihan siya ng kanyang ina na walang dapat ikahiya dahil marangal ang kanilang trabaho.
Naging mas magaan ang kanilang buhay kumpara noon na nabubuhay pa ang kanilang ama. Nakapagtapos sila magkakapatid ng kolehiyo maliban kay Ditse na tumigil sa pag-aaral dahil na rin siya ay ang may kapurulan ang ulo sa eskwela. Lumipas ang panahon at nakapag-asawa na silang lahat, ngunit hindi sila lumilimot sa pagdalaw sa kanilang ina na matanda na. Dumating ang oras na kinapos sila sa pera, kung kaya't ang kanilang mga nakakatandang kapatid ay lumalapit sa kanilang ina. Kahit kapos man sa pera, ay mas minabuti ng bunso na huwag na lamang ipinahalata sa kanilang ina ang kalagayan niya. Minsan dinatnan ng bunso ang kanyang ina sa akto ng paggiling. Minasdan niya ang kanyang ina na makupad at mahirap sa kanyang mga kilos. May kinig ang kanyang mga kamay na kuluntoy at nag-usling ang mga ugat sa braso. Pasaglit-saglit ay tumigil at naghahabol ng hininga na nakapansin-pansin wala na ang dating lakas, sigla at liksi. Inagaw ng bunso ang gilingan at sa pagpipilitan ay napahawak ang ina sa kamay ng bunso at nararamdaman ng bunso ang ligasgas, makapal at nagkakalyong palad. Sa huling araw ni Aling Trining, kahit masakitin at bumilis ang paghihina, lumalabas siya sa kusina. Dinadalaw ang kanyang gilingang bato at hinuhugasan o pinupunasan ito. Kinalaunan ay binawian ng buhay si Aling Trining. Nang pumanaw ang kanilang ina, ay marami ang mga papuri ang narinig nila tungkol rito. Nang mailibing na ito, ay napag-usapan nila ang naiwang mana dahil na rin sa matandang kaugalian sa San Fermin na sa pagpanaw ng magulang ay kailangan kumuha ng kahit isang bagay na naiwan nito. Ang bakuran ng bahay ay napunta kay Ditse at ang ibang alahas naman ay sa kanilang mga nakakatandang kapatid. Sa halip na ibang materyal na bagay ang hingin ay mas minabuti ng bunso na kunin na lamang ang ipinintang larawan ng kanilang mga magulang na nakabihis pangkasal. Pagkara ay kanya-kanya nang nagpapaalam sa mga maiiwan. Dala ang kanya-kanyang inuring pinakamahalagang alaala ng yumaong.